Yun mga dumagat, kamusta po kayo? Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa City Center. Oh, ang daming kalapati, may nadaan tayo, ang daming kalapati oh. Yun oh. Dami. Yun. Habang nagdidilig sila ng halaman doon, parang shower. Ito yung mga kalapati dito. Yun oh. Oh, pahinga lang kayo dyan, mainit sa labas. Yan. Pahinga-pahinga lang kayo dyan, mainit sa labas. Ganda. Parang local na kalapati itong mga to eh. Ayan. Hanggang doon. Doon yun oh. Kasi ang ginagawa na iba, dito sila nagpapakain. Maamo yung mga yan. Ayan. Oh. Ang dami. Papahinga sila, mainit sa labas daw eh. Galing. Woo! Yung iba dyan, may ibang kulay. Ayun, kagaya niyan, may kulay puti. Ayan. Iba checkered. Iba naman, parang ibon ng kulay. Kulay black. Ayan. Dito sila nagmi-meeting. Kaya dumami sila kasi ano sila mahilig makipagkaibigan. Kaya ayun. Diba, ang dami sila magkakatropa oh. Ayun oh. Dapat ganyan, hindi nag-aaway. Ayan oh. Ayan, sama-sama silang kumakain. Yan, yan. Unity sila eh. Galing. Oh. Parang wala silang problema, basta mag-ipon-ipon lang sila dyan. Oh. Kumusta kayo mga kalapate? Okay lang ba kayo? Oh, ayan oh. Yung iba, ano yan, galing. Ayun. Oh. Lalaro sila. Oh, wala akong dalang pagkain ngayon. Ayan. Iba tambay lang, ayan, <laughs> nakatambay. Iba nagliligawan dyan, ayan oh. Ayan. Hindi ako marunong kumilala ng kalapati kung saan dyan yung babae o lalaki. Comment nga kayo kung paano malaman yung babae at saka lalaki na ano, kalapati. Dito lang tayo, pahinga. Ayun, malagpad pa. Maglalaro muna tayo dito.
Tik, tik. Sarap pagmasdan sila, oh. Oh. Kasi walang gumagalaw sa kanila dito. Yung iba, ayun, doon sa taas. May puno kasi dyan, malilim na puno, ayan oh. Ang tawag na puno dyan, hindi naman kamatsili yan eh, ayan oh. Oo. Ayan. Pumayo kayo at magpakarami. Oo. Oo, tabi-tabi, maipit kayo dyan ang naglilinis. Tabi. Tabi kayo dyan. Ayan. Sarap. Medyo mahangin-hangin. Ang sarap ng hangin. Lapit sa dagat, may puno. Ayun, yan, yan. Oh, tabi kayo, tabi, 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 tabi. May dadaan naglilinis. Ayan, tabi, tabi, tabi. Oh, ayan, bulabog ka kasi kuya eh. Oh, wag maipit yan ha. Oh, yun, lipad. Kumpulan kayo dyan, yan. Ayun. Oh, galing, sige. Oy, dito kayo, dito, dito. Dami, dami nyo. Oh. Ayan, pahinga lang kayo dyan ha. Siguro katapos lang kumain yan. May nagbibigay yata ng pagkain dito yan eh. Iba kasi yung napapadaan pag may natitirang pagkain, parang binibigyan sila. Eh, nakakatawa pagmasdan. Oh, parang wala mga problema yung mga kalapati. Sana ganun din tayo. Parang, ayun oh, parang walang iniisip sila eh. Tuloy ang mga yan, ano, halo-halo yung mga yan. Kumbaga, may ibang lugar din na pumupunta dito. Dito nagdadayo. Dito yung ano, yung eyeball nila. Nag-eyeball sila dito. Eh, meron pa dito sa likod sa akin, oh. Ayan. Uy, kamusta kayo dyan? Yan. Galing. Dito yan sa ano, sa pinaka-city na mismo. Doha City, yan. Bigla akong napadaan. Sila ay nagkukumpulan. <laughs> Siguro katapos lang ng almusal. Sige, sige. Saan kayo pupunta? Iwan nyo na ako. Oh.
Ang babait nila. Katahimik lang oh, ayan oh. Yung isa parang ano oh. Parang hindi kalapati, parang ano siya. Ibang klaseng ibon. Yan. Yun. Yan. Yun yung nakikita nyo guys na ano doon, na parang halaman. Kamote siya. Kamote. Kamote yun. Minsan pag may nakikita akong mga ganyan, yung malago na kamote, may nakikita akong kumukuha sila, ginagawang ano, ulam. Wala nang problema pag malago na, pinamimigay lang yata yan. Kasi binubunot nila yan eh pag ano na. Yung ibang grupo nandoon sa baba, naliligo. Ayan oh, may shower kasi dyan eh. Yeah. Kayo, dito, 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 dito. Ayun. Ang dami mo dyan ha. Sige. Sa susunod, dadalhan ko kayo ng pagkain. Ganitong oras, babalikan ko kayo. Dadala tayo ng pagkain nyo. Ayan. Papakainin ko kayo. Ang galing niyang kumain ha. Sige. Ayun. Oh, lulipar. Ayun, ayun, ayun. Ay, nagulat sila kasi <laughs> nagpa-shower. Ayun, oh, liparan. Nagpa-shower. Naligo. <laughs> Biglang nagulat, ginulat ni kuya eh. Sino yung ano, ay, lumipat na sila doon oh. Oh, ayun, nagliparan. Ay, iba tumago sa puno. Biglang binyag yung ano, binyag ng halaman yung <laughs> nag-hardinero dito. Nagulat yung mga kalapati. Yeah. Ano yung puno na tinatambayan nila? Ayan oh. Ang galing. Hanggang ano, sa susunod dadalhan ko kayo ng pagkain. Kayo mag-alala. Babalikan ko kayo. Sige, bye bye mga kalapati. Bye bye. Abangan nyo yung pagbalik ko. Bibigyan ko kayo ng ano, almusal. Ayun, nagsiliparan na sila. Lumipat. Lumipat doon. Ayun. Aba, para may naglagay ng pagbigay ng pagkain. Ay, ang dami. Ayun, yun. Nagbigay ng pagkain pala. Ayun, oh. Oh, yun. Kaya sunod, bibigyan ko rin kayo. Huwag mag-alala.
Bumalik, bumalik, bumalik. Bumalik, bumalik, ayun. Ano sila, bumalik. Ayun. Binalikan, binalikan niyo ako. Salamat sa pagbalik. Ayan. Sige. Kung gusto nyo. Ayan, iba yung may tumutunog. Parang ano, nagpapaligaw yung iba, tumutunog-tunog. Oh, gumaganon. Ayan, yan oh. May maririnig kayong tumutunog. Ewan ko, parang yan yata yung babae o lalaki yung tumutunog. Kasi parang gusto lang ano yan eh. Yun, yun. Dami yun, dami yun, dami yun. Busog na ba? Busog na? Busog na kayo. Ay, ang tambayan nila. Ayun. Up! Saan kayo pupunta? Uy, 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 para na sila. Uy. Fly high! Sige, mag-ingat kayo. Sige, mag-ingat kayo. Ingat kayo. Sige, mag-ingat kayo. Ayun, doon nagkumpulan. Ah, balik, balik, balik. Ikot. Sige, balik kayo dito. Gutom na gutom kayo ah. Kakain nyo lang yata eh. Wala kayong... Dito kayo, dito, lapit. Ito, magbibigyan pagkain. Halika kayo. <laughs> Sige. Okay, ayun oh. Ayun, yun. Sige, bye bye. Oh, wow, dami. Ayun, oh, ayun. Ang galing, ang galing nyo. Sige. Anong sa atin? Ah. Ayan. Oh. Sa ngayon, wala muna akong dalang pagkain ha. Sa susunod, dadalhan ko kayo. Ayan, pasensya na muna. Hindi ko alam na nandito kayo eh. Yan guys, <laughs> nakakatawa. Ayun oh. Oh, wow, what a beautiful bird. Yan, ayos. Ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Sige, sige. Laro lang kayo dyan. Huwag kayong gala ng gala, mainit sa labas. Oh. Mabait nila. Sana pala may dala tayong pagkain. Wala tayong dalang pagkain.
Ayan. Oh, nakakatawa. Naaliw ako ah. Iyon oh. Pinakausap ko itong mga to eh. Ano, kalapate? Ano pangalan mo? Oh, ikaw. Ano pangalan mo? <laughs> Bibigyan kita ng pangalan. Sige ka. Ayan, sige. Ano, nauhaw? Nauhaw kayo? Inom lang. Dapat pala may... Dapat, kasi may inom talaga yan sila pag may nakitang tubig eh. Ayan. Yun. Galing. Ano, nauhaw ka, Brad? Yun. Totoo. Yun, oh. Yan sila. Oh. Ay, ang ganda ng isa doon, oh. Malayo. Ang laki. Ayun, parang malaki ang ano. Ayun, nandun. Yung, ay. Maganda yung isa, parang may halong ano. Ayun, yun, yung lumipad. Parang alagang kalapati yun ah. Ayan na, ayan na. Pakain na si ano. Yun. Yun, maganda yung isa, malaki. Parang alaga. Kasi may ano sa, may yung parang singsing sa paa. Oh. Bukas pala puntahan ko to. Dala tayo ng pagkain, guys. Mga kalapati. What a beautiful bird. Oh, ba't ka malungkot? Ah. Ba't ka malungkot? Huwag kayong malungkot. Huwag kayong malungkot. Relax lang kayo dyan. Ano, Brad? <laughs> Ano? Ah, ganda ng paa mo ah. Ano? Ah, mahiyain ka rin ah. No. Yan. Uy, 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 uy. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Oh. Oh, ito. Ayun yung ganda, yung isa oh, puti. Yun yung puti. Yun, checkered oh. Ayan, ganda niyan. Ayan. Oh. Kayo.
Oh. Yan. Ang ganda. Ano? Kawawa naman oh. Ba't ka malungkot? Ha? Ba't ka malungkot? Ba't ka malungkot? Ano pangalan mo? Oh. Ba't ka malungkot? Andiyan naman yung mga kaibigan mo eh. Oh. Buti nga kayo, ang dami-dami. Samantalang kami dito, ayan na. Nagliparan na. Ayun, pumunta doon, pumunta doon. Ayun na, ayun, doon, layo. Kala nagbigay ng pagkain. Pero hindi. Yan, yan. Kunti na sila. Ay, narinig niyo. Uy, yun, ang galing. Nasundan natin. Yan, dami na doon. Galing, nakakatuwa. Akala mo babalik yun. Bumalik kayo. Saan kayo punta? Halika kayo, lapit. Yan, nagsilapitan na sila. Lapit. Yan. Baka makakain ng chocolate. May chocolate kasi ako mga dumagat sa bus. <laughs> Binigay ko ayun, nagsikain na sila. Ano, masarap? <laughs> Ayun, yung isang takaw. Baka ma-diabetes ka, Brad. Ayun, pabigyan mo, bigyan mo iba. Ayan. Oh. Bigyan mo yung iba. Ayun, ang takaw mo ah. Oh, sige, sige, sige. Sige. Bigyan mo iba. Ayun na, bigyan mo iba. May chocolate kasi ako, binigyan ko ng chocolate. Takaw din sila sa ano eh, oh. Sige. Yeah. Ano, sarap? Sarap? <laughs> Nakatikim kayo ng chocolate ah. Nakakatikim ng chocolate. Ah, ano, nasarapan ka? Oo. Oh. <laughs> Sinasabi ko sa inyo. Binigay ko yung chocolate na dala ko eh. Ano, naghahanap pa tayo isa eh. Oh, wala na? Bukas, dadalhan ko kayo. Babalikan ko kayo bukas. Dito kayo pala natambay ah. Sige. Wala na. Oh, wala na, maghanap ka pa bukas, dadalhan kita. Ha? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Papangalanan kitang dumagat din. Bukas hahanapin kita ha. Tatandaan kita. Oh, kaso marami kang kaparehas eh. Paano kita matatandaan? Bukas, dadalhan kita ng pagkain. Huwag kang mag-alala.
Eh, basta pakita ka lang sa akin. Pag ikaw lumapit sa akin, ikaw na yon. Oh. Chocolate. Bukas ha. Dadalhan kita ng pagkain kasama yung mga kasama mo. Yun. Mukhang nakakaintindi siya mga dumagat oh. Ito isa. Ano, nakipagmaritisan ka pa dyan ah. <laughs> Oh, dadalhan kita bukas ha. Huwag kayong aalis dito. Ikaw yung hahanapin ko ha. Dumagat. Opo, bukas, bukas, dadalhan kita. Ah. Bukas ha. Babalik ako bukas. Baka ikaw yung namumuno dito eh, kasi ikaw yung lumapit sa akin eh. Ayun. Ayun guys, yung isang sinasabi ko, yung may lahi oh, yun oh. Ayun oh, yung may kulay green. Na ano sa paa. Ayan oh. Oh, yung ibang klase ng kalapati. Malaki siya, tsaka yung ano niya. Malaki yung uso niya. Sige. Bukas babalikan ko kayo. Bukas babalikan ko kayo dyan. Okay guys, bukas na lang. Maliw ako dito sa mga kalapati. Nakakatawa sila. Tayo'y uwi na. Almusal na muna. Hanggang sa muli. Bye bye.